In certain cases, yung mga nandun lang sa private part, yung sa genital area, ito yung talagang may screening tayo in the form of HPV DNA testing or in the form of a simple pap smear. Pero sa ibang parts, let's say yung oropharyngeal, unfortunately, through endoscopy, kapag ka may mga ganong symptoms na doon lang nakukuha or nakakatch. So, hindi siya ganon ka-easy.
Okay. Doc, when it comes to testing naman, how often na dapat, for example, ikaw in your 20s or nasa age ka ng you engage nga po sa pakikipag-intercourse, gaano po ba kadalas na dapat kumbaga magpa-check or magpa-test? Dapat ba every kada intercourse or yearly, gaano po ba dapat ang pang-testing?
So, according po sa CDC or Centers for Disease Control, ang recommendation nila for HPV DNA testing would start at 25 years old pataas. And dahil maganda tong test na to, hindi ito yearly. Kapag ka po clear naman yung sa unang result, pwede po tong gawin every 5 years, every 10 years. Pero in women, diagnosed yung nabanggit mo kanina, HIV, kunwari confirmed na may HIV yung person, mas masinsin yung testing. Kasi ang sexually transmitted infection, kapag merong ganitong isang person, pwede talagang sanga-sanga yung mga other STIs na meron sila. So, mas maagap yung testing. But for regular testing, yung mga walang ibang problema, we start it at 30 years old rather, 30 years old pataas, and every 5 to 10 years po yung testing natin.
Doc, dun sa mga hindi naman nag engage sa mga sexual activities po, yun po ba yung binabanggit nyo na regular testing po? Kunwari po sa babae, anong age po yung pwede na silang magpa-test po para po sa HPV?
Pag HPV, 30 years old pataas.
30.
Oo. Pero kapag meron silang ang HIV as early as 25 or earlier, mas masinsin yung testing nila.
Dok, tama ba na yung HIV is kinokontrol lang, hindi talaga siya gumagaling?
HPV ba or
HIV, Doc. HIV.
Ang HIV, Human Immunodeficiency Virus, kapag dinapuan nun, yes, Ginagamot mo lang siya talaga.
Control.
It's a chronic infection.
Pero Doc, ito pong HPV naman, curable po ba to or kinokontrol lang din?
Ang HPV, kagaya ng sabi ko, kapag ka nag-positive ka naman dito, through the DNA testing, minomonitor ka rin. Kasi hindi mo pa alam yung magiging course noong sakit. Kasi, kagaya ng sabi ko, ang HPV, ano siya eh, it's something na self-limiting. Dapat nga in 2 years time, dumating siya sa'yo, nawala siya sa'yo nang wala kang symptoms. But for those na na-discover natin na meron, na nag-positive sila, sila yung binabantayan natin.
Kapag nag-positive po kayo sa HPV DNA test, hindi ho ibig sabihin nito you have cancer, ha?
Mhm.
It only means
Ayan na nga.
Possibility.
mas predisposed kayo na mag-develop ng precancerous lesion. Kaya po, kayo yung candidate na pinapap smear regularly, sinisilip natin yung cervix ninyo, kayo rin po yung pinapaulit natin yung test for HPV.
Hmm. Dok, sa mga may HPV ba, yung pwede lang po ba nila i-expect na parang worst case scenario is cancer lang po ba magli-lead o may mga ibang conditions pa na pwede nilang asahan na kapagka hindi na-treat yung HPV or hindi siya naggamot agad?
Ang HPV, ang pinaka-end result talaga is the cancer.
Hmm, okey.
So kapag ang nakuha ninyo ay yung mga high-risk strains, no? Sa nabanggit ko na ang low-risk strains, yung 6 and 11, sa high risk naman po, ang pinaka-common ay yung 16 and 18. Sila yung notorious for causing the cervical, vaginal, and penile cancers.
Hmm. Mhm.
Dok, dun sa mga may HPV na, syempre ayaw naman nilang makahawa. Ano po ba yung mga bagay na dapat nilang iiwasan din? Katulad niyan, Dok, paano pag may asawa, hindi na po ba sila pwede na mag-engage sa sexual, kumbaga yung
Activity.
Intercourse.
activity nila ng asawa niya?
Dahil ang mode of transmission ng human papillomavirus is skin-to-skin contact, yung mga mucous membranes, syempre naman, paano kung as a couple? As a couple, you will be monitored. Ang pinaka-importante sa mga couples out there ay yung monogamy. Kailangan isa lang kasi talaga ang partner mo, no? So kung nagkaroon ng history ng HPV sa inyong dalawa, eh, dapat sa inyong dalawa lang yun mako-contain.
Mhm.
Tapos, imo-monitor kayo both. By the way, pwede bang makaiwas sa HPV? Sa totoo, yes.
Mhm.
Sa lahat nga, di ba, ng cancers ngayon, bakit nila sinasabi na cervical cancer lang ang may bakuna?
Mhm.
That's because we have established nga that 80% of cervical cancers develop from HPV virus, di ba?
Oh.
Human papilloma virus. Kaya, merong tayong bakuna for that. So, we give yung tinatawag nating quadrivalent and meron na ngayon yung nonavalent na bakuna that protects women and men from yung mga low-risk types, yung 6 and 11, and also the oncogenic types, yung mga nagko-cause ng mga cancers na strains.
Dok, ito po bang vaccine na to once lang or every year ba dapat nagpapaturok ka ng itong bakuna na para sa HPV?
Ang bakuna, kapag ka given between 9 to 14 years old or 9, yan, mga ganong age group, it could be given ng dalawang dosage lang. Pwedeng 6 or 12 months apart. Pero kapag 15 to 26, it follows yung 0, 2, and 6 months apart or 3 doses for full protection.
Ay.
Ang dami nagtatanong kasi yung mga nababasa nila sabi, "Oh, 27 na ako, hindi na ako pwede magpabakuna."
Mhm.
Sa totoo po kasi, Dahil bakuna yan and ang gusto natin ay yung tinatawag na prevention talaga.
Oh.
Maganda talaga itong binibigay sa mga individuals na wala pa talagang contact, na wala pang sexual experience. So, binibigay natin yon kasi assuming na wala pa talaga yung virus sa kanila, correct?
Right.
So, what better way to give it than dun sa mga bata nga. We usually give it yan, mga 9 to 11 years old, kasi wala pa talaga mga experience yan. Mas maganda kasi yung yield niyan in the future. Ngayon, binibigay din niya, kung hindi sila nabakunahan nung bata sila, binibigay talaga natin up to 26.